Nagpapalambot ako ng karne, no, guys. Buto-buto. Ayan na. Mga 3/4 kilo lang yan, ano. Lalaga ko. Ayan. Pagka kumulong ganyan, ano, kung may scam pa, ito wala na tong scam. Kasi ang ginawa ko, diniscard ko yung unang kulo niya. Tapos nilagyan ko ng bagong sabaw. So ito, hihinaan ko na apoy. Then, boboil ko siya ng 1 hour. Yan, nilagyan ko na ng isang sibuyas, no? Hinati lang sa apat at saka pamintang buo. Mga 2 teaspoons. So, tuloy ko lang pagpapalambot. Isang oras yan, eh, no? Tingnan ko kung malambot na, no? Kulang pa, konti pa. Pero natutusok na siya eh. Konti na lang. Pero ilalagay ko na tong ano. Maglalagay na ako ng patatas. Tatlong maliit lang ito. Hinati ko lang sa dalawa. Yan. So, tuloy pa rin yung 1 hour, no? Hindi pa naman na tatapos. Lagyan ko lang guys ng konting ano, sesame oil. <laughs> Yan. Ganyan lang, ha. <laughs> Pampalasa. Yan. Okay. Palambutin ko lang yung patatas, no? Tapos ilalagay ko na yung cabbage. Tama na yung sabaw ko. Eh. Sarap. Sarap, guys.
Okay. Lagay ko na tong ano, no? Itong cabbage. Binanlian ko lang tong cabbage. Para <clears throat> ano siya, malinis, no? Hindi tayo nakakasigurado yan. <clears throat> Kailangan talaga binabanlian. Lagyan ko ng konting tubig, no? Okay, simmer ko na lang mga 5 minutes, no? Luto na yan. Mamaya ko na lang iaanohin yung ano, check upin yung lasa niya. Kung tumabang, kasi nagdagdag ako ng tubig, ano, konting tubig. Pero mainit na yung tubig na dinagdag ko. Patis na lang yung ano ko, ang aking paninimpla. Okay na to, guys. Luto na. Para hindi malamog yung ating gulay, ano. Ayan. Para malutong pa yung gulay. Okay. Ano ko na lang yan sa serving bowl, no? Lalagay ko na lang. Okay na yung aking nilagang buto-buto. Buto-buto ng baboy. Yan na guys, yung aking nilagang buto-buto ng baboy. Lunchtime!